Hello guys! Kumusta po? Sana okay lang po ang lahat. So guys, ngayon ay araw ng linggo. Kanina guys, nagsimba kami. Inaantay ko kasi yung order ko. Tinext ko si ahente sa sinabi ko na sa hapon na lang niya i-deliver, no? Ang oras ngayon guys ay alas kwatro na ng hapon. So sabi ko nga guys na kanina pa kami dumating, mga alauna yata yun. Alauna kami dumating kasi umalis kami nagsimba at namili na rin ng gamit ng mga bata kasi ayaw kasi yung makipagsiksikan ako, no, kasi ang hirap mamili. Kaya ayan, tinext ko yung ating mga ahente na, na dadating sila, mag-deliver sila ay hapon na para nandito tayo kasi sarado yung tindahan natin saglit kasi nga yan, umalis kami kanina saglit. Saglitan lang, no, kasi pag mayroon kang talagang tindahan, talagang mamadalian lang kasi may darating na mga delivery, no, kasi kahapon kasi naantay ko, hindi sila dumating, so ngayon sila nagsidatingan. Kasi alam mo naman, pag linggo, mayroon tayong <laughs> nilalakad saglit, no. Kaya ito yung ibabahagi ko sa inyo guys. Itong panindang ito na mabinta dito sa ating tindahan. Kaya nag-focus lagi ako sa mga panindang ito guys kasi nang dahil sa mga panindang ito, lumalago yung ating munting puhunan, mabilis natin na rolling. Kasi syempre mabilis mabinta itong mga panindang ito. Kaya gusto ko lang din ibahagi para doon sa mga nagbabalak pa lang magsari-sari store, no, para magkaroon ng idea. At ito nga biglang dating yung, dumating yung ating bayaran. At ito nga guys, lumaki din ngayon guys yung ating kuryente. Gawa nga nung walang pasok ang mga bata, nandito lang sa bahay. Kaya dalawang electric fan gamit dito sa loob, then isa dun sa tindahan. Tapos sa gabi lang naman kami nanonood ng T V. Tapos gumagana yung rep natin sa tindahan. Kaya ito yung babayaran natin, lumaki one thousand nine hundred sixty-six point one three guys. Kaya ang ginagawa ko guys, na-vlog ko na rin to para hindi tayo mahirapan sa mga pambayad, no. Araw-araw nagtatabi talaga ako guys, kaya yun. Kaya di tayo naman problema.
Minsan kulang yung itinabi natin pero at least konti na lang ang idagdag natin.
Abunuhan na lang ng tindahan kasi minsan kulang yung itinabi ko kasi ayan nga, ang laki ng kuryente natin ngayon. So guys, bago natin umpisahan, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta, sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood sa aking channel, sa mga kapwa kasari ko, sa mga kapwa vlogger, sa mga silent viewers ko dyan, sa mga O F W na nanonood sa akin. Thank you, thank you talaga po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Di ko na kayo isa-isahin. Saka sa mga nag-comments dyan, maraming maraming salamat po, no? Binabasa ko lahat yung mga comments nyo. Talagang nakakatuwa, nakakataba ng puso. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, no?
So ito na nga guys, ipapakita ko na yung mga paninda ko na lagi kong <laughs> paulit-ulit na in-order kasi nang dahil sa panindang ito guys, lumalago ang ating tindahan. Kaya naman umpisahan na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Tell me that I can and I won't. That's what
So guys, nandito na nga yung ating mga in-order. Ngayon sila dumating, ngayon ay araw ng linggo, kahapon ko pa inantay, so ngayon nga dumating, no. At ibabahagi ko muna sa inyo guys, ipapakita itong mga panindang ito na ito lagi ang in-order ko. Nakapokus talaga ako sa mga panindang ito, sa mga fast-moving items dito sa aking tindahan kasi iba-iba naman kasi tayo kung ano yung mga mas mabinta sa atin. Siyempre doon tayo magpo-focus para mabilis natin maruling kaagad kasi pag mabinta itong mga items na to, so mabilis natin maruling yung binta at maipamili kaagad kinabukasan. Ganun lang ang ginagawa natin, no? Siyempre, kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga sa pag-inventory, sa pag-check kung ano yung mga mabenta sa ating paninda, ilista natin at dagdagan natin pag mag-order tayo, pag mamili tayo, no? Para mabilis natin mapadami agad ang ating mga paninda at di mo mamalayan kahit nag-umpisa ka lang sa maliit na puhunan at unti-unti itong lumalago at dumadami, no? Di mo mamalayan at nakakatulong pa sa, sa atin guys dahil sa mga pambayad sa mga bayarin, ayan, nakakabayad tayo, no? Kaya sobrang thankful talaga tayo na pag mayroon tayong maliit na negosyo dahil malaking tulong to sa atin, no? Kaya ito, siyempre alagaan natin at, at lagi natin i-check kung ano yung mga mas mabinta pa, no? Para sa ganon, maisulat natin. At siyempre guys, kailangan <laughs> nakatutok din tayo sa ating tindahan at laging may tao sa ating tindahan para mabinta kaagad sila ka, no? Pag laging may bantay sa ating tindahan, no? Kaya, ayan guys, nakapokus lang ako dito sa mga mabintang items at nagdagdag din naman ako ng mga hinahanap sa akin ng aking mga customer para lalo sila gaganahan kung minsan may nag-request na customer para dadami ang ating mga paninda, no? Kaya sinasama ko yon pag ako mag-order para sa ganon, pabalik-balik na sa atin ang ating mga customer pag alam nila na yung mga hinahanap nila ay mayroon tayong maibigay sa kanila. Kaya naman guys, pag ganito yung mga mabinta sa atin, order ka agad tayo kaysa naman sayang naman kung sabihin natin na wala, no? Kaya kung gusto mo talaga na mabilis ka agad lumago ang inyong tindahan, so kailangan talaga focus ka sa mga mabinta at huwag tatamad-tamad mag-inventory. Kailangan talaga check natin lagi yung ating mga paninda kung ano yung konti na lang, no? Kailangan talaga nakapokus lang tayo dito sa ating tindahan kasi guys, minsan pag
Na-stress tayo, wala tayo sa mood, kawawa din yung ating tindahan, maapektuhan. Kaya kailangan talaga i-focus lang natin yung isip natin sa ating tindahan at di naman maiwasan talaga na may darating na mga problema, mga nakaka-stress, kaya kasama talaga <laughs> yan sa buhay. At ito nga guys, mabenta tong bubble gum na ito, no? May tubo tayo dito na twenty sa isang jar. Kaya naman dalawang in-order natin. Ito yung <laughs> binalik-balikan sa akin ng mga bata, nagustuhan nila, no? May lagayan pa tayo, pwede pa natin mapaglagyan ng ating mga paninda. So ito nga guys, yung mga dinagdag ko ng mga paninda, no? Na kahit sabihin natin na paulit-ulit. So ito kasi ang binalik-balikan sa akin ng aking mga customer, kaya naman ito din yung binalik-balikan ko sa grocery, ganun lang. So yung mga candy guys ay papiso-piso lang yung benta natin. Depende din kasi yung iba ay apat, lima, no. So dito naman tayo sa isang box guys. Talagang ayan, paulit-ulit lang yung ginagawa natin, pero at least kahit ulit-ulit yung ginagawa natin, at least lumalago at dumadami yung ating mga paninda. Basta wag lang tayong tamarin. Siyempre, <laughs> ayan, tuloy-tuloy lang ang pagsusumikap natin para lalo pang lalago ang ating tindahan. Kasi ayan guys, dahil sa ating pagkaroon ng munting negosyo guys, ayan, nabibili natin kung ano yung gusto natin kainin. Na pag mag-cravings tayo, ay nakakain na natin yung gusto nating kainin, o diba? Kaya malaking tulong to <laughs> pag mayroon tayong sari-sari store. Siyempre, deserve din natin yan kasi tayo ay nagpakapagod. <laughs> Dahil pagod din tayo sa araw-araw, kaya ayan. So ito nga yung mga mabenta guys, nandito pala yung Sito three five five, no, nandito sa ilalim. At ito nga may Precious Walk, apat na Bear Brand na choco guys. Ayan, benta natin yan ng fifteen isa. At itong mga coffee, yan mga mabenta dito sa ating tindahan, nagdagdag lang tayo. Yan, kailangan lang talaga magsipag-sipagan, no, para sa ating negosyo, no? Kasi ang sarap din guys pag mayroon tayong sariling negosyo, no? Gigising tayo sa umaga. Siyempre, kung gusto mo talaga malaki ang benta mo, kailangan agahan mo ng gising at kailangan mag, kung kaya pa naman ng mata mo, mag late ka na magsasara sa gabi, o diba? Kaya pag ganun, lalaki talaga ang kita mo. So dito nga guys, nagdagdag din tayo ng Efficascent dahil mabenta to sa atin. Naghanap yung ating mga suki. Ayan, bumili tayo ng limang piraso, no? Binili ko to sa Mercury guys. Ayan, dagdag lang tayo ng dagdag kung ano yung konti na lang dito sa ating tindahan, no? Para lang di tayo maubusan. At syempre, itong gamot guys, grabe ang benta ngayon ng gamot, no? Kaya naman nagdagdag tayo. Ito kasi yung mga konti na lang dito sa ating tindahan. Kaya naman dinamihan na natin pagbili para naman sa ganun, di tayo maubusan ka agad kasi ang layo nga dito sa amin ng drugstore guys, no. Hindi ay kaagad-agad tayo makakalabas kasi nga, yan, bantay tayo sa ating tindahan. Kaya naman pag ako mamili ay dagdagan ko na lang para hindi kaagad-agad tayo maubusan kasi sayang din, no. At itong Vicks, nagdagdag din tayo ng limang piraso. Yan, saka ito yung mga Advil, itong mga gamot na to na konti na lang. Basta yung mga mabenta, siyempre damihan na natin para sa ganon, mabilis siya lumago, o diba? Pag maubusan kasi tayo, sayang din yung benta, no? Manghinayang talaga tayo pag sinabi natin sa customer wala, o diba? Imbis na sana may benta na tayo na wala pa dahil wala nga ang paninda. <laughs> Kaya ganito na lang ang ginawa ko dahil minsan na lang tayo makapunta sa palengke, dadamihan na natin at bumili din tayo ng isang face mask kasi malapit tayo sa Columbia, may naghanap sa atin na pa isa-isa. Tapos ito nga guys, dumating si Rebisco. Ito naman ay in-order natin sa Rebisco. Ito yung natira kasi nag-display na tayo ng ilan-ilan doon. So ito, <laughs> dito pa yung iba, no. Kaya ayan, nag-display na rin tayo dito guys ng Judge, no. Kasi tatlo yung in-order ko dito. Tapos dito nagdagdag lang tayo ng mga mabinta ng mga pangmerienda ng mga customer natin na paulit-ulit nilang binalikan sa atin. Ayan, dagdag lang tayo, no? Kahit mayroon pa tayo kasi matagal pa naman yung expiration niya. So ito nga guys yung resibo. Check ko pa to isa-isa. At ito naman guys sa isang box, mantika yan, kaya di na natin bubuksan. At dito naman nakalagay guys yung mga inumin natin. Naglabas lang tayo doon ng tig-isa, no, kasi nga masikip dun sa ating tindahan, no. Kaya yan, nakaready na rin yung ating mga mabintang mga inumin. Kaya ayan guys, magligpit na tayo. Marami tayong ligpitin, ganun lang talaga, no, pag mayroon tayong negosyo, kailangan talaga masipag, no, para sa mabilis na paglago. At check ko pa to guys, isa-isa itong resibo, baka may tumaas. So ayan, siyempre pag gusto mo talaga na mabinta ka agad ang mga paninda mo, so kailangan i-display ka agad. Kaya naman, i-display na kaagad natin yan guys. At sakto naman guys, pagkatapos natin ay dumating na si partner, bumili siya ng itlog. Ayan nga guys, no. At syempre di mawawala itong sitcharon, kutkote, no. At pampulutan ng ating mga customer. At ito nga guys, kumusta naman ang price? <laughs> Ganun pa rin, wala pa rin pagbabago. Mataas pa rin ang itlog ngayon, no? To thirty pa rin ang isang tray. Kaya naman magligpit na tayo. Unahin ko muna to pagligpit guys kasi delikado pag mabasag. <laughs> Lugi negosyo, no? Kaya ayusin muna natin. Large ang size nito guys. Sampu ang isabenta natin. Kaya ayan, magligpit na. Busy na, busyhan na tayo, no? Ayusin ko lang to kasi marami tayong i-display ngayon. Overtime na naman ang inyong kasari. Kaya ayan, laban lang para sa ating hanap buhay. Kaya yan guys, may tutubuin pa rin naman tayo kahit paano, no? Okay lang naman kasi mabenta naman to, kaya mabilis natin maruling ang benta. Kaya naman pagkatapos natin mag-display ng itlog ay mag-ayos na tayo ng ating gamot, no? Nilalagyan ko dito para kumpleto. Kaya hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.